Na, mag-record ako.
May allergic rhinitis ka.
Ay, ala. <laughs> Oo.
Wala, hindi pa kita inano. Ngayon pa lang.
Chosan.
Good morning.
<laughs> Ang medyas ko bumababa. Yung pamangkin ko nasa hospital ngayon kagabi pa.
Pati ba naman medyas, mangangailangan ka.
Hindi, meron ako doon kaya bumababa siya ngayon nasuot ko. Ba, di ba uso dengue ngayon?
Oo.
Huwag mo sabihin uso.
Pero hindi, feeling ko hindi dengue kasi mataas yung platelet niya. Baka UTI.
Ay, yari.
Eh, hindi bumababa yung ano niya, yung
Excuse me, kakain sila.
Sino?
ano ba? Hindi bumababa yung ano niya, lagnat niya.
Ay, sorry. Dito oh.
Ay, batong dito.
Tatama dyan kayo.
Pwede mga
Hello!
Uy, marami pa upuan dyan sa ilalim.
Wala pasok.
Sige, dito na kayo. Magkakape lang ako.
Dito kami.
Kasi mainit.
Nangayo.
Kakain sila.
Kain.
Sige.
Adobo.
Wow. Kaya pala sabi ko, bakit parang naaamoy kong ano?
Amoy luto. Lutong bahay.
Amoy yung parang almusal. Ay, tanghalian na ba? Tanghalian.
Gusto kong kumain kasi ng ano, parang ano, para maiba naman, lagi na lang tinapay.
Ah, oo.
Ay, ginam... Inay!
Kaya pala naka-live ang Saturday kasi nandito siya.
Ginamo. Ha?
Ah, nag-live on Saturday?
Sino nandito?
Marilyn.
Ah, lumabas siya kahapon.
Kaya pala nandito siya. Naka-live ang Saturday kahapon kasi nandito siya.
Siguro walang amo. Bakit siya nandito kahapon?
Wala siyang amo?
Siguro.
Di ka pa kumuha ng tubig mo dun, Day, para makapagkape ka na.
Nagkape na nga ako sa ano eh.
Sa inyo?
Ala,
Usong-uso talaga ang ano sa...
Nagtinapay ka.
ba't ang tigas ko?
Ang dami kayang sakit na naman sa atin.
Parang crunchy.
Oo, pneumonia. Ang uso din pneumonia tsaka dengue.
<laughs> Crunchy.
May monkeypox na rin. May case ng monkeypox.
Hindi, mga ka ng ilong mo.
Mapakita talaga yung sinisipon ako.
Kain tayo.
Sige. Sabi baka daw sa susunod by September mag face mask na naman.
Kain po.
Sinabihan na yung mga anak ko eh.
Ah, dun sa ano, Pinas?
Ay, nako. Sa Pilipinas.
Butang da day, oh. Pagkuha day. Butang ito. Oy, serving spoon da day.
Sige na, pamahaw.
Wala na ba ba? Ano ba?
Sige na. Gusto mo rice?
Ang aga ah.
<laughs> Kaya nga.
Isay mo sakol.
Di ko dahil.
Ang aga pang mag-rice.
Isay mo sakol.
Di lagi ko sukol. <laughs>
Alin mo sokol?
Yung bang ayaw kong, di ba sabi,
Lalaban!
Lalaban.
lalaban, sabi,
Ah.
Lalaban.
sinong lalaban? Tapos ay, so sabi ko, ayaw lagi ko
Salamat, Ani Day.
<laughs> Hindi ka
maglaban. <laughs>
Sinong lalaban?
lalaban.
Ano na yan?
Ayaw, isuga.
Record lang to?
Abi makalutog adobo, isa lang
Yes.
Record ko yan.
tayo.
Ah,
Dahil,
Si kaon!
buti na lang record.
Sarap ng pagkain nila mga kalabs.
Naunsa ka? Ano kinamukhaon?
Oh.
Mama ko dito, god.
Ay, ang sarap po.
sitaw adobo. Ay, <laughs> sitaw adobo.
Wow!
Adobong sitaw. Dapat sitaw adobo na. <laughs> Sabi ko.
Sitaw adobo, sitaw ay adobong baboy.
Parang ang sarap na pagkaluto, no?
Parang ang sarap-sarap, no?
Oo. Kain tayo.
Pati yung adobo, ang bango-bango.
Ayun na nga. Gusto ko lang kape. Basta morning. Para di ba
Oo, basta
Oo.
Kahit
morning ganyan din
ano na tayo na.
anong sarapan yan, hindi tayo maakit. Parang gano'n kasi parang mas...
Oo, puno, no?
Ano, parang kasi ano, yung ano sa tiyan mo kasi.
Hindi ako,
Oo.
Kung ano yung prefer ng tiyan mo.
Pero nandoon tayo sa Pinas, alam mo, madala tayo.
hindi ako pinakain ng
Di ba, alam mo?
Ang daming pagkain dyan sa
Tao, pero nung makita ko yung
Day, ay palabig
table.
pagkaluto, ang ganda.
ka og kanon, day.
<laughs> Ninggitan.
Tanawa, nagpa... <laughs>
Wow.
Ay palabig ka day, napay banana cake dito, day.
Ah.
Ay banana cake. Napay pandesal. Ay palabig ka og kanon ha.
Ah, ay, banana cake lang, ayun, pandesal at pwede.
Huwag mo damihan kain ng kanin ha. May banana cake at pandesal.
Bahala lang ko na mo banana cake ug pandesal oy, basta mukaon siya rice. Ano ka ba?
Allergy mo na naman yan.
Nakainom na ako ng gamot.
Mainit untang kanon ba oh?
May allergic rhinitis na.
Ayun.
Ang hirap pa naman yan.
Kalma!
Oo.
An, mainit na
Te.
Kagabi kasi hindi ako minom.
kanin.
Sabi ko bukas na lang.
Tama na to sa akin, te.
Nakahiga na ako na malaman ko.
Bakit ang liit
Sabi ko,
Ang almusal ko lang, ikan,
lang?
maalala ko ba?
tinapay,
Sabi ko bukas na
'Di
tsaka kape
lang.
ba?
Kaya, acheche.
lang minsan.
Di, pagkatapos niyan, tinapay na pag
Ang sarap ng kumain tanghalian mo.
Kaya nga lagi ako may jacket.
Pag ganun.
Para pag may aircon, nagja-jacket ako dito kasi kung hindi atsi ako ng atsi.
Magtimpla kong kape ha.
Yung anak ko ganyan din, may allergic rhinitis na.
Sarap. Ngayon ako nag-rice ng almusal, ah.
Si Daisy nasa bundok daw ngayon eh.
Yes. Sinabihan ka?
Sabi niya, hi, good morning. Sabi niya, aakyat ako sa bundok. Sabi ko, ako nasa bundok na bababa ako mamaya. <laughs> Kasi bundok dun sa amin, di ba?
Magtagpo na lang daw kamo kayo sa kalsada.
<laughs> Si Daisy. Ano yan eh. Sila ni Joy laging nag-good morning.
<laughs> Sabi ni Jamel. Ang aga daw tumawag ni Tita Joy niya. Ay, ang aga mag-chat nun ni Tita Joy.
Nag-good morning sila.
2:30 daw <laughs> nag-good morning na message. Ano ba, uy?
Sorry.
<laughs> Nakain sila.
Alam.
Na allergy kasi ito eh.
Hindi naman kami masyadong maselan.
Oh, hindi na sila masyadong sensitive. Sarap kaya ng kain nila mga kalabs.
Sarap ng sitaw. Ang sarap tingnan.
Ya, anong ba't nakatingin kayo dyan? Nagkape na kayo?
Naghihintay kami may magtitimpla sa amin.
Okay lang yun. Yung tingin naman namin ay hindi nagmamakaawang tingin.
Oo.
Yung tingin na parang gusto namin kunin yung pagkain nila.
Pasiplat-siplat lang.
Ang sarap-sarap.
Yung sitaw.
Ba't nakatingin lang kayo dyan?
Pero kasi hindi ko pa tayo kumain ngayon ng kanin.
Ah, nangapungkol kayo? Nangapungkol?
Anong
Pungkol.
Ano nga, pungkol.
napungkol?
<laughs> Nawala ng kamay. Ba't dahil kayo nagtimplang kape?
<laughs> Napilay.
Naghihintay nga kami na magtitimpla. Masarap daw kasi pag yung tinitimplahan ka ng kape kasi ikaw yung daw titimpla.
Nangyari sa'yo? Nakabag ka pa.
No?
Aba, wala. Ay, kayo upuan to. Sabihin na naman, lalagyan ng bag yung upuan.
Good morning, Tikora.
Ay, Tita Cora! Good morning, Tita
Good morning.
Morning po.
Cora.
Kaya pala nag-live on Saturday kahapon, nandito pala si Marilyn. Sabi ko ba, naka-live sila. Na-live na yung sa camera talaga natin, yung sa page.
Nagamit na?
Nagamit. Andito pala si Marilyn kahapon.
Ito nga. Day off siya.
Wala.
Eh, nung nagsa-Saturday ako, hindi ko pa alam kung gamitin yung camera. Alam ko.
Magagamit mo na rin.
Oo. Alam ko na.
Ano itong kape balik pabenta?
Yeah, benta yan, benta. Ayan o.
Pag tatlo, 10, pag isa, eh, 4.
4.
Tatlo, 10 na kayo, makamura pa kayo ng ano.
Huwag mo naman sabihin. <laughs>
Eh, siyempre, ganun talaga ang sales talk para malay mo ba yun, bibili nila, di ba?
Oo, pag sales talk.
Gusto mo ba? May kape ako dito.
Kakakape lang niya. Alam mo kung hindi pa yan nagkape ti Salit, nagtimpla na yan.
Kaya nga, Pero magkakape ako ulit.
Kape na may tinapay, oh.
Baka hahanapin mo ito mamaya.
Minsan nga alam mo, minsan sa bahay, isang beses lang ako magkape.
Mamaya, iba na naman lasa ang kainin natin.
Ngayon,
Oh, kasi wala kang kaengganyo.
ah, wala,
Hindi ko alam kung saan
Nagkape na
parang
tayo dadalhin ni
kasi kami.
Ito nga, ito pa nga, oy, inuubos ko pa yung kape ko.
Mars mamaya. Alas 11 pa naman yun.
gusto ko pumunta ng boarding house sa sahod na lang may pamasahe ako.
Bakit anong gagawin mo
Sama mo ako
Ayaw mo
dun?
para mag-vlog ako dun
Kasi
nag-alaga?
sa boarding house mo.
kukunin ko yung ano, yung bawal pumasok dun day.
Bahala ka, may kanin pa dito.
Sa labas ako?
Ng ano, ng kuwan, ng
Kala ko ba nagda-diet ka?
Compound?
Hindi ako nagda-diet.
boarding pag hindi ikaw yung ano doon.
Hindi ako nagda-diet pag ganitong pagkain.
Hindi naman ako papasok sa boarding house mismo. Antayin kita sa baba.
Oo, kukunin ko lang yung gamit ko.
Kung ayaw mo, di wag.
Meron pa to.
Gusto ko kami kasama kasi mamaya kukuha, ngayong umaga kukuha si Indo.
Madaling kausap.
Sabi ko hindi ako pwede sa umaga. Kaya
Eh, di ba malayo-layo yun?
oo. From Yuen Long Station, sasakay ka pa ng bus.
Sa Yuen Long. Tapos, ilang minuto mula Yuen Long?
Mula Yuen Long. Ano eh, pag sa palengke, oo, pag sa palengke, from Yuen Long Station hanggang sa palengke is 5 minutes.
Tanda mo na.
Siguro mga 5 minutes, there, 5 to 6 to 10 minutes, sige, sa hanggang sa, from ano, from palengke to boarding house.
6 minutes. Sabihin mo na 10 minutes.
Pero Yuen Long, from Yuen Long to palengke, walang bayad yan. Oo, pamasahe. Ang may, from ano na lang, from palengke.
Palengke. Tubod.
So, sabay din tayo pupunta ng Yuen Long MTR.
Mm.
Tapos maghiwalay na tayo.
Mm.
Kasi punta na ako ng ano. Hindi na kita.
Sa hapon ako pupunta.
Kaya nga, para ikaw, di ba, uwi ka na tayo diretso lang naman.
Mm. Mm.
Gaaway pa ata tayo.
Nag-uusap lang po sila.
Hindi, ganyan kayo mag-uusap kasi taga-bundok kami. <laughs>
Nag-uusap lang po sila, wag po kayong mag-alala.
<laughs> Mga bingi kami, mga bingi. <laughs>
Sa pagsahod na lang dahil para may pamasahe ako.
Normal lang po sa kanila yon.
Ha?
Pagsahod ko na lang para may pamasahe ako pumunta doon. <laughs> Mahal pa ng pamasahe papuntang Yuen Long.
Sige. Kaya nga, ay,
Ang mahal sa kanila, apat na.
parang punta pa, kasi Austin yung ano mo, ay yung train mo.
Austin nga tayo, di ba?
Kaya nga, Austin to Yuen Long.
Austin to Yuen Long, 20. Eh, sa
Eh,
Mahal ba yun?
inyo, 25 sa inyo, di ba?
Austin, oo, 25.
Ano pa?
25 sa Tuen Mun.
Kailangan lang.
Mm.
Kanin? Rice?
Pero ang
Tinapay.
Tubig siguro.
lapit lang ah, ilang station lang, apat, lima.
Dali ka, tinapay.
Pero mahaba siguro ang
Mahaba,
Banana cake, dali.
pagitan.
mahaba.
Pagkatapos niyo dyan,
Ang
Kaya pamasahe
tapos
pinakamahaba yung
dito.
transfer, ha?
Kam Sheung.
Oo.
Kumakain pa yung tao.
Kasi underground na talaga yun
Hindi
Pagkatapos nga sinabi!
eh.
Pagkatapos! Pagkatapos!
Hindi ako matapos-tapos eh.
<laughs> Hindi matapos, Lai?
Hindi matapos.
Sige, abante!
Banti daw.
Abante. <laughs>
Sino nagluto niya adobo na yan?
Si Ann.
Sarap no. Parang ang sarap ng pagkaluto.
Ang bango.
Hindi siya yung ano po, yung parang dry.
Yung toyo niya pang bumili siya na siguro ng ano, Silver Swan or Datu Puti, ganon.
Kasi Pinas na Pinas yung amoy.
Pinas yung itsura niya eh.
Tapos yung itsura pa niya, parang
Kain ka pa, huy.
Para gumanya ng kulay, lagyan mo ng dark soy sauce pag <laughs> gano'n.
Okay lang.
Dito. <laughs>
O, kasi karamihan
Pampakulay lang kaya yon.
Kasi yung dark
o wala
<laughs>
soy sauce, walang lasa.
naman lasa.
Pampakulay lang kasi.
Pampakulay lang talaga yun.
Sinabi lang na dark.
Oo.
<laughs>
Pero bakit
Kaya parang ilan ngayon lang ako nakakain ng kanin sa umaga.
food color lang siya, no? Dapat nonsense.
Clarice!
Kasi ang light soy sauce naman nila, yun talaga yung
Ako din.
Pahingi kape kasi wala akong pera.
pampalasa.
Oo ba? Ikaw pa? Hindi ako makakahindi, pastora ka eh. <laughs>
Huwag mo gamitin yung na.
Ay, no, okay.
No.
Si Pastora Tita Cora, hindi ko nga tatawag na pastora, tita ko yan.
I don't want. Ay, hello!
Tita Cora ko yan.
Mas sweet pa yung tita. Diba?
Ayan, tita.
Hi! Sa mga followers ni Clarissa Beauty.
Naka-record ka, Tita Cora. Yan. Good morning.
Ay.
Good morning!
Blessed Sunday, no?
Blessed Sunday!
Feeling, wala siyang ganang kumain.
Ayan.
God bless everyone!
<laughs> Ano inalmusal mo, Tita Cora?
Ha?
Punta ka na doon.
Ano inalmusal mo?
Punta ka na doon.
Wala pa inalmusal.
Almusal?
Wag mo akong ano.
Wala nga eh. Kumagat lang ako ng ganyan, no?
Ayun, oy, kumagat daw.
Nang?
Nandito
Kumagat ng
Tinapay.
na ako sa church.
biko.
Ay, ayun yung tinapay.
Hindi, doon. <laughs>
Patawag.
Akala ko naman kung anong kumag.
Pumita pa.
Sino mag-ano sa atin?
O, eto, may
Ah!
Banana
kape.
Ay, may banana
cake.
Ay, wow.
cake.
Kaya kape, Day?
Diba? Si Anna gumawa.
Sino?
Siya.
Kaya nga, paggawa niya, kakain ako, pero pag hindi. <laughs>
Oh, kasi banana, di ba hindi masyado, parang hindi ako idol ng ano.
Pila biko ni Mundo?
Hindi
Umiiwas.
Hindi ko, pag ganyang banana.
ka nagki-crave sa mga ganyan. Yun.
Umiiwas ako talaga sa sweets kasi, oh, dahil sa tinapay yan.
Ah, umiiwas ka lang.
Mm.
Pinagsunod-sunod ko ba naman ng tinapay na pinagpala?
Habang meron akong tawag cake.
Kaya lumaki.
Da, saging may nasa lamesa.
Akin na ipakita ko muna sa kanila.
Hindi!
Gaano ko iniingatan
Kumakain!
Papakita ko.
hanggang sa,
Banana cake, mga kalabs. Oh, ayan.
Luto mo yan, Ann?
Oo.
Kuha na.
Dali ko ka na. Parang busog ka.
Kasi nagkakape pa sila doon pala.
Day.
Ano?
alamang?
Alamang.
Ah? Kaya pala kumakain ka ng rice.
Thank you.
Sabi ko.
Pisalit.
Kumain ako sa tinapay.
Akin na, tatago ko yung akin.
Nag-bread na ako.
Uy, Ann!
Lagay mo dito. Mamaya na kainin, Day.
Ito ako sa mas malaki-laki to eh.
Oh, para halata, akin maliit sa'yo malaki. Da.
<laughs> Ayaw-ayaw pa kami kanina. <laughs>
Baka kasi gutumin tayo mamaya tapos meron ganyan.
Uy, ay, lagayan ba ito na to? Amin na lang to, ate.
<laughs> Lagayan yata nila ng bagoong yan, ng agaw ka.
<laughs>
Oo nga.
<laughs> Ayan.
Hindi, may plastic yung bagoong.
Ibalik ko lang. Hindi pa, rice to.
Eh, rice.
Sige lang, ibalik ko na lang doon.
Hayaan mo yan. Sa rep lang niya lalagay eh. Oo, sa rep yan. <laughs>
Pasensya na kayo, nangagaw talaga. <laughs>
<laughs> Masanay na kayo. <laughs>
Minsan masarap to din daw din mga agaw eh.
Mia! Ano?
Hi,
Hi,
Hi!
Annalyn! You're so early.
Annalyn!
Ang ganda-ganda ni Annalyn,
Morning!
Oo.
ah.
Pero ano, ma'am na ma'am ang dating.
Meron ka yatang ano ngayon ah.
Parang tatrabaho doon sa BDO. Halika dito, Ann.
Ay, sabi ko na.
Ay, BDO, ate si Ann.
Mag-a-usher ka na.
Andito ka, tayo ka. Ito po yung galing ng opisina. <laughs>
Mag-a-usher ka na.
Hindi.
Ah, hindi. Hindi nga ganahan.
Porkit na ang ganda no, bagay sa'yo.
Kaya nga.
Thank you, Char. <laughs> Ay, may
Ah!
Hala, kamusta na?
ano.
Ah!
May ano dito kay ano.
Huwag ka mag-alala, hindi ako nagki-crave kahit ano nyo pa ako ngayon.
Ay!
Yung hopya at saka ano.
Sino
Pinadala niya sa amin, eh, dinala ko na.
Sino?
Glenda.
Uy, kumusta si
nagkita sila
Ay, oh, kumusta si
Glenda?
ni, ano,
Glenda?
Ngayon, mataba na. Oh, yung hopya at saka
mataba na rin.
Gumanda na kayo. Parang hindi ko na nakikita nagpo-post sa si Glenda eh.
bigyan ko sabi.
Hindi na siya ni-stress. Talagang dapat na siyang umuwi, no?
Taba niya. Sobra na daw siya
Pero una kong
Di ba
tumaba.
nakita, huli ko siya nakita, gumanda na yung mukha niya uli.
nagtatrabaho siya? May trabaho na siya sa CDO ba yun?
Hindi katulad nandito siya, no?
Di ba malapit kasi sila sa Valenzuela?
Stress kasi talaga siya.
Oo.
Eh, ang ano ng, oo.
Doon yun.
Doon yung pinakang main ng CDO.
Ano pa sa Tisoka?
Wala pa. Tanghali yun.
Mamaya pa yun ako.
Kape ka na. Kape ka na?
Kasi may bigay ako sa kanya mamaya eh, kung ano na lang.
Uy, ibigay mo maya.
Upo ka dito, upo!
Wala ako. <laughs> Meron to, ate. Marami to.
<laughs> Tuyo lang talaga yung kinikrave ko.
Uy, i-braid mo ako.
<laughs>
Kung tuyo yan, pwede pa pag-agawan.
I-braid mo ako, Minda.
Oo.
Ano yan?
Upo ka dito sa left.
Ano?
Eto, meron pa nga, oh.
Ay, sorry.
Hindi kasi.
Thank you.
Akong pinaupo niya dyan,
Kasi
Sampalok ba yan?
i-braid ako.
nagpapabraid siya.
Ano, naka-live man to?
Naka-record lang.
Ay, naka-live.
Masyado ka naman natakot.
Say hi ka naman.
Say good morning.
Good morning.
Hi!
How are you? I'm fine, thank you. <laughs>
<laughs>
Sige, akali ka na sa left, i-braid kita.
Eh, inupuan niya yung bangko na binigay mo eh.
Dito ka, oh.
Bakit kasi yung mag-baby bribe nandun sa sulok?
Kumain na ba kayo?
Eh, kasi talaga namang nauna ako
Kaya nga.
Kaya nga.
Eh di doon ka muna
dito.
Doon kayo.
banda. Ano, mag-aaway-away tayo dito?
Dali.
Pasensya naman.
Ah, sa'yo, buksan mo na yan!
Ayan, inapura ka patuloy.
Ano yun? Oo, maganda ka na. Anong problema mo? Parang gusto yata nito masapak.
Siyempre. Eh, bawasan yung buhok niya dito, Dayo. Parang pareho kami, para pareho kami.
Huwag mo na itulad sa'yo.
Magpa-play away mo nga siya.
Okay lang yun.
Mas maganda na sa kanya yung ganyang
Lagyan mo ng ano.
O,
iksi.
Dito ka.
Neng, doon ka, lumipat ka, Neng, at
Yeah.
Ah.
gagamitin ko yung bangko.
Ay, sus, ano yun to?
Kasi si Maris Racal kasi magpapabraid.
Ano bang gagawin,
Yes.
<laughs> Para hindi sila
ha?
Magpapa...
Asan na?
mag-break ni Rico.
Buksan mo na.
Teka lang, hinihingal pa kita kakabuhat nitong ano?
Eh, hindi mo nga siya in-offer ng magkape ka, tapos ngayon.
Kaya nga.
Oh, ngayon magtatampo ka.
Hindi ko na dalhin yung bangs mo.
Sige.
Ay, okay na.
Magkape ka, Annalyn. Bayaran mo lang. <laughs>
<laughs> Bigay ko na sa yung pamponi, di ba?
Joke lang. Masyado ka.
Oo, nasa.
Mukha kang tatrabaho talaga sa BDO.
Dapat lagyan mo ng medyo ng oil or ano.
Yung mga ganyang pormahan, hindi ko kaya yan.
Para hindi siya magtayo.
Hala, grabe naman.
Eh, meron.
Yung alam mo yung parang
Snacks lang to.
Lagyan mo muna.
ano, yung parang di ba sa mga opisina,
Pero hindi siya oily.
Sige lang.
Gel yan.
Okay lang.
ganyang style.
Ganito kami na nag-OJT noon
Pag ako nagganyan, baka sabihin
Pag ganyan, hindi siya
sa
magnanakaw ako ng
tatayo-tayo yan.
Pantelco.
Yung pakisara na lang sis.
BDO.
Ayaw magpabook. Ayaw yata to magpaano eh.
<laughs> Akin na nga kasi, sinisira dapat yan. Marami ang plastic dito.
Pero tinatyaga din niyang buksan. Tingnan mo. <laughs>
Parang ang hirap nga. Parang ayaw naman to pakain.
Sumikip lang yan, Kla. Kasi binitbit niya, biniktay. <laughs>
Biniktay mo kasi. Kaya hindi magkape ka, Manalyn.
Ayoko muna magkape.
Bakit? Diet ka?
Ah, nagwa-water therapy ka na talaga. Mas maigi na.
Hindi ako naniniwala ka doon, Day.
Saan na?
Water therapy.
Naman!
Eh, lagi nag-water yan. Isang drum na yan. <laughs> Nakita mo siya? Ganun pa rin tsura niya.
Hindi.
Kaya hindi na siya naniniwala.
Hindi naman dahil sa magda-diet.
<laughs>
Oo.
Hindi dahil sa nagda-diet. Kasi need niya talaga.
Oo.
Bakit ano ba meron?
Ah.
<laughs> Ah, oo, kailangan mo talaga mag-water.
Sa UTI ba, kailangan talaga ate. Bawal talaga yung kape.
Uminom ka ng
Oo, tapos yung
Pero natutukso ako
ano, ng
asim.
minsan ng kape.
tubig ng buko.
Hindi kasi ang UTI naman, bumabalik yan pag inabuso mo ulit ng hindi ka nainom.
Kaya nga hindi na ako kumakain ng mga maalat.
Ano, yung uminom ka ng ano,
Maalat, kape, soft drinks, yan.
Ayaw nito
Lahat wala
ng tubig ng
pabukas.
na talaga.
buko.
Ekis na, ekis.
Mukhang tuyo to. Ay, hindi.
Andito yung tuyo, oh.
Ay, kumain ka niyan! <laughs>
Wasakin mo na daw kasi, hindi natin yan makakain.
Ilabas mo na yung tuyo. Yung tuyo ang ilabas mo.
Mamaya na sa Ate Sophie. Eh, sinat ko pa naman siya.
Ay.
Siyempre, lagi siya nag-aano papaya na sabihin niya.
Ah, sorry.
Ano ba?
Joke lang. Ate Sophie, kung narinig mo to, pinag-usapan na namin yung tuyo.
Sabihin niya.
Kung mapanood mo to sa vlog ko.
Mag-share ka daw.
Sampalok, from
<laughs>
Kay Glenda, shout out mo si Glenda.
Philippines. Nanonood ba siya?
Eh, parang ano kay pakapalo siya sa'yo.
Glenda, kung nanonood ka ng YouTube ko, eto, salamat sa
Salamat!
Salamat!
sampalok.
Sampalok!
Kahit hindi pa namin natitikman, thank you na.
Tsaka ano. Hi!
Hi, ladies and gentlemen.
Tsaka hopya niya.
Hi, Lee.
Sa hopya niyang baboy.
Wa, ano yun? Ito yung baboy?
Yes.
Ay, Ate Joy, kumusta ka na?
Glenda, salamat sa hopyang baboy mo. Pero, oh, saan to? Cavite, gawa ng Cavite. Hindi ko pa siya natikman.
Bango?
Hi, Glenn. Hi.
Thank you, Glenn. Pero hindi, sa lahat to, di ba? Sa lahat. Ayoko niyan.
Glenn, kumusta ka na? Mukhang lalo kang gumaganda sa Pilipinas. <laughs>
Sana nga nanonood siya ng YouTube. Parang mamaya to dessert. Hindi to siya masarap kainin ng ang aga-aga.
Oo, sampalok yan pero matamis, medyo matamis.
Ano yan?
Sampalok. Masarap siya.
Day, malaki ba yung bag mo?
Ayan o, ayan ba? Ayan, nasa tabi mo.
Ay, sorry. <laughs>
Ala, na ano na doon.
Pasimplihan mo na, Day, habang ano na, hindi pa nila napapansin.
Na ano na doon yung ano na ito.
<laughs>
Itago na.
Kala mo totoo, no?
Magkape ka na, Annalyn.
Ayoko, mainit man akong tubig.
Hindi nga siya pwedeng magkape.
Ay, oo nga.
Mainit ang
Andun yung drum. Inumin mo. <laughs>
<laughs> drum talaga. Ay, masarap kaya pag mag-water therapy.
Ano, buko ng nyog ka.
Saan nga siya magbubuko juice?
Nakakagaan ng katawan.
Buti sana Pilipinas to.
Oo, ang mahal-mahal pa naman ito. Bumibili ako minsan, dalawa 40.
Yung sa ano, yung sa Japan.
Dalawa 45.
Ay, sa ano, sa Kaibo.
Park and Shop.
Kahit sa Kaibo meron din.
Pero hindi yung ano ah, hindi yung kuwan ah, yung
Hindi yung fresh.
Yung talagang ano, yung,
fresh talaga.
Yung fresh nga, di ba?
oo, yung fresh nila, dalawa 45.
Kaya lang parang, oo, di ba?
Parang hindi masarap, hindi, parang hindi buko.
Hindi naman talaga ano. Kasi nga, may ano na rin yun eh.
Sa mga Thailand, ano ka bumili?
Meron na ba yun?
Akin na yung ano.
Hindi naman, kaya lang paano, di ba ang buko pag nabuksan na, Iba, dapat yan, maano mo na yan
Oo. Yung talagang matamis-tamis.
Alam mo, sa Thailand
eh.
Manamis-tamis.
ka bumili. Di ba may mga shop ang Thailand?
Thailand nga yan. Yung dyan.
Ah, pero
Pero mostly Thailand yan eh. Kaya lang ganun talaga.
Good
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 morning!
morning.
morning. Ganun talaga yung ano.
Maganda na ang Maris Racal namin.
Ayan, maganda na.
Thank you.
Kailangan lagyan mo siya ng medyo
Hindi ako marunong yan magtirin.
nagsashine. Marunong ako pag kahit ako lang sa sarili, kaya marunong ako. Kaya nakakapagod.
Ang buhok ko kasi, ano, hindi katulad ng buhok niyo. <laughs>
Kulot kasi yan. Kaya pag tinirintas mo, parang mas maganda rin yung labas, di
Wavy.
May tissue ka, be?
ba?
May bata ka tayo eh. May tissue ka?
Dahil magbukas na tayo ng computer.
Oh, may tissue dyan sa gilid. Dyan sa gilid. Oh. Dito sa gilid ng...
Ano tayo?
Talaga nagugutom na ako, magkakape na nga lang.
Hindi ka pa nagkape?
Kanina.
Kainin niyo na to unti-unti ba?
Magbukas na tayo. Hala, alas 8:30 na pala. Para saan yan, Mama D?
Ibigay na pala daw.
Wow, ganda ng
Bibigay sa atin?
Oo. Kuha kayo, kuha kayo.
Nauna pa lang na pumunta.
Bigyan ko ng ano dito. Dali, dali. Dali kayo.
Ah, Mami Amy.
Tag-isa daw kayo. Ano daw ni Pastora Valerie? Get one, get one.
Ah, kaya.
Oh, so ang early, makauna.
Give one. Ay, te, oh.
Day.
Ay, mauna tayo.
Ang early. Akong early ah, pero hindi ako kumuha.
O tayo kanina.
Ay, puso. Isod mo ba? Kay may blessing. May blessing.
Meron pa, ate.
Ali!
Hopya, ate.
Ali, ali. Asa kay hupya, day?
Ayoko na ito kasi. Kay
Ito.
Galing Pinas?
Glenda daw.
Glenda.
Pero baboy.
Oh, bigyan mo pa isa, day. Day, hupya, day. Gusto mo, day? Oh.
Hopya, manay popcorn!
Hopya, baboy. Yung anong ubi ang masarap daw.
Hindi na ako makakaluto pa doon.
Tsaka gawa to ng ano, iba yung gawa ng dun sa mismo.
Ito lang akin, nauna ako dito.
Pingi ako, di mo kinuhaan.
Salamat sa blessing.
Blessing daw po, ito yung nauna. Eh, nauna ako pero hindi ko kasi alam na blessing to. So, <laughs> ano, Rambo.
Si Marimar.
Marimar!
Rambo kasi tingnan mo yung itsura niya ng pormahan niya, oh.
Ay, oo, si Rambo na, si Rambo Marimar.
Eh, di ba si Rambo nakasando, kulang na lang mag-paint ng ano dito sa mukha.
Si Jane.
Anong Rambo? Rambo?
Rambutan.
Hindi mo naabutan si Rambo?
<laughs> Rambutan. <laughs> Mas matindi pa, rambutan.
Meron ka na eh?
Ayan, sa bag ko na.
Te, ano yung mga bigay ko sa Ate Cora?
Bigyan mo naman ako.
Nalin?
Ilan? Ay,
Ayoko niyan kasi parang ano yan.
Hindi mo ko kinuhanan ng plastic.
Dito na sa'yo, Day.
kay Ate Cora?
Basta akin yung ano ah.
Lagyan ko yun.
Okay na? Tatlo.
Oo.
Akin yung suman, sa'yo, hopya.
Pengi.
Lagyan mo sa tissue, tapos lagyan mo dito, Day, kasi yung amoy.
Ang gulo niyong dalawa.
Dalawa lang akin, promise.
Basta ako pengi akong dalawa.
So yung mga kalabs, ganito kami kay May.
Bahala na.
Goodbye and God bless. See you on my live.
Uy, bilisan mo na, Sis Clarissa.
I love you guys.
Ilagay mo, ibigay mo.